Hello! Ayan po, nagluto po ako ng sitaw at kalabasa na ginataan. Diba? Lagyan ko na po siya ng panahog kong chicharon. Diba? Yan po yung aking chicharon na panahog kasi yan po yung available sa bahay. At saka lalagyan ko ng Coco Mama. Ayan, Coco Mama Fresh Gata, diba? O, napakasarap sa lutuin yung mga gulay, diba? O, napaka-easy gamitin mga lalabs ko, diba? Hindi na kayo mapapagod magpiga-piga, automatic na siya, lagay nyo na lang. O, diba mga lalabs, Coco Mama Fresh Gata na napakasarap, o, diba? Gatang-gata, purong gata, o, diba? O, napaka-easy, ilagay mo lang dyan yan, o, diba? Pagka ikaw ay busy nanay, Coco Mama gata lang, walang kapagod-pagod, ilagay mo lang sa iyong ulam, napakasarap na, o diba? Yan po yung aking nilalagay sa gulay. Masarap at malasa. Hmm. O diba mga lalabs ko, syempre pakukuluan na lang natin ang ating ginataang sitaw at kalabasa. Hmm. Syempre lalagyan na lang natin siya mamaya ng seasoning, pampalasa sa ating ulam. At yun lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Diba? Pero ito masarap din kahit po meron siyang mga ano, mga panahog na alimasag. Gusto niya ng karne ng baboy. Masarap. O, diba? Paalam na sa inyo mga lalabs ko. Thank you so much sa inyong panonood. Bye-bye.